Nandito po ngayon kami sa palaisdaan ni Kuya Emil at ni Ate Ini. Marami po dito ano, kamuting kahoy. Ayan. Dami. Parang malaki ngayon ang tubig yan eh. Malaki ngayon ang tubig. Kasama din namin si Maloy. Si Maloy, Maloy. Maloy, huwag malikot ha. Ay, mahulog. Mataas ngayon ang tubig. Malalim, mataib. Halika na.
Oo, tayo magmura. Ayan daw baga, buko baga yan. Tita. Buko daw.
Itatry lang muna.
Baka naman mahulog yun. Ipod maliit.
Oo, baka malaglag ka. Ay.
Itcha mo.
Malaglag ka. Dito mo.
Anak, halika dito. Shh, Maloy.
Taas naman na kayo na kaya ni Tita.
Oo, oo, oo. Titingnan muna natin kung mura o ano.
Ayan, maninirok ng isda. Ay, hindi pala buko at nalaglag sa ano. Sa palista sa tubig.
Ah, baba, baba, baba. Walang lakas.
At kumakain na ng pansit.
Adyaw. Ayaw ko ate.
Wala pa ako.
At ano din kami. Nagboko rin.
Panganay nga.
Pero ito, ha, mamaya lapit mo pa. Sige, sige pa.
Yan na po mga Tia Gina. Sa sina Joy.
Buseng, inilabas mo yung electric.
Taga Batangas at saka taga Cainta.
Nakarating dito. Ay, sa
Pero balis.
Hi, everyone! Bless kayo, bless! Bless, bless!
Dito na rin po si Tia Puning.
May balos na pa man dito. May nagtago ng balos nandun ay meron.
Kasama mo yung anak mo?
Hindi.
Oo, kasama ko.
Good morning.
Ayan, nandito na rin po si TLC.
Po tayo nakakapag
Hinugasan ni Chapuning yung kanya ano.
Dalawa oh, tiya oh. Dalawa oh. Ay, baka may mahulog!
Oh, yan, natalon pa. Natalon pa.
Hindi yan tae, bulaso yan.
Napagod na.
Kaya malalis ka anak. Ihahagis kita dun ah.
Siyempre,
Eh, sa iming pa naman nila nakaabang. Ano ba yan, bangus?
Bangus ba yan?
Yan na yung pulo.
Mga marites oh, mga marites.
Naglalandi naman yung dalawa.
Malalsa anak.
Ano? Ulit si LA, ng bangus. Parang malaki iyan.
Sige na. Oo.
Diba, sige na. Ang hirap kasi ang bigat. Ang bigat. Ayan ang eh. Ayan ang si Daddy, ah. Ala, may alaman kay Daddy.
Ay, ba! Tagalin mo nga!
Sobrang puti, oh. Bata pa yun, ay.
Oo, meron din.
Meron naman. Ikaw. Ay! Brian! Matagal mo na natapakan yung
Ay! Nalaglag pa.
Mapupuno yata. <laughs> Mapupuno yata yan.
Malalaki yung sa iyo doon, ay maliliit.
Mapupuno na yung lagay nyo.
Ah, tapos yan.
Di ba ako si mahaba?
Hindi lang na ano, mataba.
Paano ka?
Mahaba.
Kaya baka ikaw ay madiwa.
Anak din mama nila.
Yung bunso ko. Ayan, dalawang anak.
Ayun ang Kuya Brian, madami din nahuhuli doon.
Ay, nalaglag ang kanin. Ayan,
Dami na ulit ba ko?
Nalaglag daw ang.
Kaya.
Ayan, lima na.
Yeah, lalo.
Oo nga. Dapat nga pagpaalis na. <laughs> Para sabay banlaw doon, sabay ligo. Si Kali. Ate Sia, halika dito ka na lang, be. Right nandun. Dali, anak.
Isa.
Come here. Hanggang mamaya nahulog itong asawa ni Brian. Abay, ayaw bitawan yung nambag. Ha?
Mas gusto ko pa doon sa atin.
Oh!
Wow. Ang ginagawa mo?
Sa sakit ng katawan.
Ha?
Ah, sa sakit Hindi ako uminom ng Flanax.
Nainip ka na? Maya maya uwi na tayo ha.
Uy, hindi na ayos. Ayaw!
Bangin na nga, kaya pala.
Mami, paiiyakin pa. Siguro kaya kami. Ate, mga tumalon!
Hawa. Ah, nakas...
Ano ka ba? Iba? Iba si Negra, no?
Oo, malalaglag!
Wagas. O, sige, white na.
Oo, yun na naman. <laughs> Malalaglag! Ate Dade, oh, hindi nila alam kung paano gagawin. Dalawa na.
Ah, marunong tuhog na.
Ilalagay yun doon.
Tuhog.
Tinuhog.
Tuhog ng sanga.
Sabi mo, tama na. Maliliit pa.
Maliliit nga eh.
Mag-isa na lang siya, hindi talaga lalapitan. Eh, hindi pa siya kita.
Grabe.
Ayun, nasa tintong. Ayan, magtabo ka dyan.
Tinubo ko sa papasok ah.
Ay, ayan ang tatabuan mo eh.
Hindi nga, bro. Swimming-swimming kayo, tapos hindi Oh, wag yung ganyan-ganyan eh. Mahapdi
Oh, dyan, mahulog ka.
Nandiyan pa kayo sa ano.
Ano? Ba, nakahuli. Milot, nakahuli ang Tita Jow.
Maliliit. Maliliit pa nga, sayang.
Ay, ako nga minsan walang hawak na bata na kaya.
Where's si Mama now?
Hey, hindi kita itutulak. Ba't kita itutulak? Eh,
Ba't may ganyan si Jaja? Ba't may ganito si Jaja, Tita Grace?
Siyempre, mag-swimming kami rito.
Oy, where's Malia? Ang sa inyo.
Ayun na si...
Ay, hindi ka may paano dyan.
Ayan, uwi na.
Bye-bye, ate. Bye, Melot.
Bye-bye.
November ito may pabinyag dito.
Bye-bye, thank you.
Hindi kami nag-ano ngayong piyesta at gusto nung ama nito yung November na. Eh, kami, ay, ang piyesta namin ay sa
Oo nga, November.
Uwi na, uwi na.
24.
November. Kaya June kasi sunod-sunod ang ano. Kaya November at least na tayo doon.
Oh, okasyon. Kaya gusto nung ama nito na dito.
December. Oo nga.
Mama, Mama.
Bye-bye po.
Bye-bye.
You want to get one?
No, layas na layas tayo.
Bye-bye!
Bye-bye.
Bye, say bye-bye. Say thank you. Bye, everyone.
Bye. Bye, Dad.
Bye.
Bye, Doc.
Back my ducks.
Ano tayo na rin?
Yun na.
Uwi na rin po kami.
Oh, yung payong ni ano.
Nagulo sila.
Ate, ito kalamansi dito na lang.
Nagulo ang Nagulo.
Ano dali natin? Nasaan yung ating, ano, tita?